Yun, no? Mga kamukil, good morning. So, bali nandito na naman tayo mga kamukil sa bodega kung saan lagi tayong bumibili ng materyales, no? Namimili naman tayo ng materyales mga kamukil. So update tayo mamaya sa presyohan ng mga bakal. Hindi ang nangyari dito mga kamukil, yung kakargahan nating mini dam, wala, may biyahe, no? So gumawa tayo ng paraan para yung materyales ma-deliver talaga ngayong araw kasi kakailanganin dun. Pagka ganito mga senaryo mga kamukil, dapat ano, gawan mo ng paraan. Hindi pwedeng ipagbukas mga kamukil, no? Kasi yung schedule na naman natin bukas, sa Tagum na naman tayo. So pag madili tayo dito dahil walang kargahan, delay din yung schedule natin sa Tagum bukas. So, kailangan madala to. So yung niririntahan natin mga kamukil, itong tinatawag dito sa amin na sidecar, no? Yan mga kamukil, oh, ito yung kakargahan natin. Dalawa yan. Dalawa yung magkakarga. So una ipa-deliver yung mga bakal kasi yun yung gagamitin talaga. Pangalawang balik nila is yung simento. Dagdag tayo ng simento mga kamukil para sa roof beam, no? Doon na natin gagamitin yung simento para sa roof beam. Tapos yung sobra niya, yun yung gagamitin natin sa pagtatiles. Oh, ito dalawa yan mga kamukil, ah. Tingnan natin mamaya kung kaya ba. Oh, madalas kasi mini dam yung ating kinakargahan, kaso lang may biyahe yung mini dam. Yan. Update tayo mamaya mga kamukil, ah. Hindi, duha ko lang kabalik. Alright mga kamukil, no? So ayan, may bumili dito mga kamukil ng toilet bowl. So mabuti nag-usap-usap kami mga kamukil. At kinakarga na sana yung toilet bowl niya. So in-advisean ko siya na i-test niya muna, buhusan niya muna ng tubig. Baka kasi hindi magpundo yung tubig, hindi magsilbi yung pit trap niya. So kapag ka ganun, walang pundo yung tubig yung toilet bowl, dyan sisingaw yung amoy. So kailangan may pundong tubig yan. Oh, chinik niya mga kamukil, meron talaga, oh. Hindi mapunduhan ng tubig. So doble, no? Pag mamimili tayo mga kamukil, lalo't nasa malayo tayo, check talaga, no? Yun yung pinaka-importante mga kamukil. Kasi pag nandun na tayo sa area natin, tapos may depekto pala, hindi natin ichinik, babalik na naman natin. Diba? So sayang yung oras natin. So tulad niyang ganyan mga kamukil, no? So, laking pasasalamat ni sir na advice natin na i-check. Oh, binalik. Ayun mga kamukil, isang lesson learned lang sa mga mamimili ng materyales mga kamukil. Alright mga kamukil, oh. Ayan na. Yung ating binili na materyales, worth of 50K mga kamukil. Oh, ito nasa 40 plus lang kasi yung transport nito kasali pa, no, sa budget. So ito yung hirap kapag hindi buuhan yung pagkarga. Biyahe kasi yung taga biyahidor ko talaga mga kamukil. Hindi ko na abutan kagabi. So gumawa ko ng paraan para ngayong araw ma-deliver talaga yung materyales, no. So dalawa sila. So panghuling balik nila mga kamukil yung semento. Hahatiin nila. Oh, hindi kasi kayang kargahan pa ng semento. Bakal mo na iuuna sa pag ano. Pero yung presyo nito mga kamukil sa transport, kung ano yung price dun sa isahang kargahan, yun din yung hingi nila. Sila na bahala, hati-hati sila.